Ay, sige po, ayan.
Meron po kaming maliit na channel.
Meron po.
Dadami.
Ayan, ang ulam na masarap.
Uy, kain po tayo at kami po ay pupunta kay Sir Wency. Sa ano lugar ba natin?
Kung saan lugar, hanapin pa lang natin mamaya eh.
Maraming salamat po sa pagkain. Santo Cristo, San Isidro.
Hanapin pa lang po namin yon.
Punta po kami doon. Samahan niyo po kami at bibili po tayo ng manok.
Kakain lang po kami.
Punta po kami.
Dito kay Ate Rose sa Kambingan, sa Sapang.
O, yan po. Papunta po kami kay Sir Wency. Nabubulol naman lang. Nagpapahatid po kami sa tricycle. Ayan, para sigurado. Baka kasi maligaw pa kami, mapunta kami sa Tarlac. Eh, ito, sigurado na.
Ayan po, meron po kami sinusundan na tricycle.
Ayan.
Kumbaga eh, parang sumakay ako kay Manong, sinusundan namin siya.
Para sigurado lang na ihatid tayo sa paroroonan.
Oo nga.
O, ayan, dalawa yung kanto. Baka maligaw tayo dyan kung tayo lang. Oh. Oh, kakaliwa pala.
Kakanan lang.
Kakanan pala, kakanan. Mali! Puro mali-mali na lang. Ano ba yan? Mangyayari sa buhay.
Ayan po, susundan natin si Manong.
Yan ang buhay ng biyahero. Yan.
Ay, eto na si Sir Wency.
Ay, eto na po.
Ayun, kinakawayan na kami. At ayun si Manong. Upahan lang ng aking love.
Salamat ha.
Salamat po. Ayan, ito po ang kay Sir Wency.
Maluwang po yung lugar. Maluwang. Maluwang.
Ayan po si Sir, naglalakad. Ayan, ay.
Sir, sir na sir. Pasok na, pasok.
Napapanood lang din po namin to. Nakita natin kay Tongs TV. Hello, Tongs TV. Ito na kami kay Sir Wency. Hindi ka na namin sinama kasi nakahiya naman. Baka busy ka sa iyong bukid. Di ba, love?
Oo. Siyempre love. Ayan, ganda ng bahay ni Sir Wency. Yung natin, kubo lang. Kanya bahay talaga.
<laughs> Good morning po, sir.
Ay, ito. <laughs> Good morning po.
Ay, na, sir.
Ay, good morning po.
Good morning po.
Good morning
Anak
Nagmamarcos dyan.
po.
naman, sir.
Apo. Apo.
Tumatanda tayo, love. Tumatanda tayo.
<laughs> Ano po kayo? Ay, ano ka, vlog ka anak kay Mr. Guevara, Mr.
Ay, magandang araw,
Miss Guevara. Anak ko po Miranda
Miranda.
be.
po.
Siya, ako po yung Gibara, tas Miranda po.
Si Pepe po. Ah,
Miranda po, oh, Miranda.
Ah, po.
Miranda po, po, po.
Gibara ako. Ayan,
Halin po kayo, di
Ang ganda naman po ng
hello.
po kayo.
lugar niyo, sir.
Ay, hindi naman po. Ay, tumayo ka dyan.
Ayan, ito, nakarating na po tayo kay Sir Wency.
Ako ng Diyos. Sige po, po kayo.
Ay.
Ay, salamat po.
Tuloy po kayo. Opo, para makapagpalamig man lang. Galing po kami sa biyahe.
Ginagawa tayong bisita, labo lang ito.
Opo, wala po problema po.
<laughs>
Ang ganda po ng lugar ni Sir. Ayan, si Sir Wency.
Opo.
Siyang magandang buhay po, magandang pag-asa. Ayan, oh.
Ano niyo na po yan?
Nako.
Ito po, pamangkin namin ito. Pamangkin na namin ni Ray. Ini po, anak ko Ray. Na ano po.
Ay, may ano.
Siya po.
Ala, wag na po kayo mag-abala at ano. Wag na po.
Hindi po. Magjo-juice man lang po.
Hindi, wag na po.
Tingnan na po natin yung bakuran nyo.
Ah, sige po, alin po kayo.
Ayan, papasyalan po natin yung bakuran ni Sir. Ayan, nakikita po natin ito eh. Kitong TV.
Ang lakas po ng ano yun sa reels niyo, sir, ah.
<laughs>
<laughs>
Kumain kami kambing, amoy kambing pa po kami. Hindi nyo ba kami naamoy?
Opo.
<laughs>
Ay, hindi naman po.
Ang sarap po yung kambingan kay ano, kay Ate Rose.
Ah, dito po, sa Haen.
Oh, sa hain. Oh, sa hain, opo.
Sa Haen po, oh.
Ito po yung lugar ni Sir. Ayan. Nakikita na po natin ng personal.
Ito po yung ano ni Tongs TV na pinipicture po sa, ano po, sa Tongs TV.
Oo. Hindi na nga po kami nagpasama. Eh, alam namin,
Opo.
Ba't napakaluwa na ng lupa inyo na no?
maabala pa siya eh.
Magaling kayo magpundar ng lupa, no?
Eh, hindi po, ito, sa totoo lang po, ito po sa mga magulang po namin. Oh, eh, patay na po yung mga magulang namin. Tapos yung kalahati po na yun sa kapatid ng tatay ko. Eh, nasa ibang bansa po kasi sila.
Oo.
Opo. Kay mami po yun, yung kalahati po na yan.
Alam mo pa ng bakante.
Bali, ito po kasi sa mga tiyuhin ko pa po yan. Pero kami po ang ginagawang caretaker. Opo, hindi naman po amin lahat.
Ito mga breeding pen nyo, brooding pen.
Opo, ito po yung mga breeding pen ko. Ito lang po natitira sa mga manok ko kasi lagi pong sold out. Kanina po eh merong tumingin na naman, babalik po siya.
Ang tawag dito? Parang kala.
Ito po eh, ano po siya, yung Decal Brown po siya na F1.
Decal Brown.
Opo. Tapos Jersey Giant po yung babae. Tapos Kabir po yung isa, yung malaki.
Ba't parang yung pala tunay na kaber, hindi yung atin.
Ano, pinungusan ko lang po siya ng ano kasi malaki siya doon, malaki yung palong. Eh, na pinapalo, inaaway po siya nung...
Yung po bang kaber eh, hindi ganyan talaga kulay?
Opo, yung merong ibang kulay po, may puti po niyan, merong gold.
Walang ibang...
O, pero yung yan po kasi Colombia po kasi yan.
Colombia.
Opo. Ano po yung ano niya kasamahan?
Ito naman po isa.
Ini po, native lang po yung tatlo na yan, tsaka yung kabir po, yung semi-kabir po, yung crossbreed po sa kabir yung rooster.
Hindi po pure yung kaber na yan, ano, hindi.
Hindi po yan. Galing po ng San Miguel, Bulacan po yan eh.
Kaber. Yung bang nabili natin, kaber, kaber ba yun? Sabi nga hindi.
Hindi nga
Hindi kaya?
Opo.
sabi nung pinagtanong ako, hindi daw kaber yun.
Meron po ako dyan, puro. Ito po, UK line. Yan na lang po natitira ko UK line na Rhode Island Red.
UK lang. Ano po ba yung Rhode Island Dark Mahogany?
Q-line.
Hindi ganyan yun, ano?
Ah, hindi po. May mohawk yan. Ayan po, dark mahogany din po siya. Maganda rin po siya, kaya UK line.
Ba't iba po yung kulay nung nabili ko? Hindi ganyan.
Ano po ba yung
Maganda to. Dark Mahogany daw yan. Mas may itim siya.
light po?
Light siya. Hindi itim.
Eh, baka po hindi po kayo na ano.
Napagbilan ng maganda.
Ah, yun lang naman kasi manok mo.
Opo. Kasi marami po kasing klase ng amin.
Bago pa lang po kasi kami nagmamanok.
Sabi ko
Kailangan po, magaling po.
bago pa lang.
Eh, nakikita ko po, ito po, Black Australorp US line po yan.
<laughs> Ay, Black Australorp.
Galing po yan kay Marvin Gatbonton sa kaibigan ko.
Yan ang purong halata, love.
Tapos, yun po yung kabir din po yun. Pinagko-cross ko po siya. Opo, sinusubukan ko siyang i-cross sa...
Ala pa po kayo na i-cross niya na lumalaki.
Wala pa po. Wala pa ngayon pala. Ito po, yung Mohawk line na Rhode Island Red na malaki. Na 6 inches yung feet.
Rhode Island Red.
Yung taas niya.
Di ba, kita pa, bata pa, kita na eh.
Opo, ito po yung anak na unang anak.
Kita na eh.
Ito po, tingnan mo po.
Day.
3 buwan pa lang po ito. Oh. Tingnan niyo po kalalaki. Oh. Itsura, oh.
Oo, matangkad niya.
Kala mo tumalaga. At saka iba po yung kulay niya.
Oo nga, ano eh.
Yeah.
Itim. Kulay itim pero siya super dark po siya. Pang show type po siya, pang exhibition. Yan po ang Mohawk line.
Diba?
Opo, oh, Marco po.
Mohawk line. Mohawk line.
Rhode Island Mohawk line po siya.
Rhode Island Mohawk line, ayan.
Opo. Yun lang bloodline niyan, tawag sa kanya. Yun ang code name po niya.
Palahin niyo na po yan.
Opo, palahi ko na po yun. Yung tatay po nito, bali yung isa po, yung nilapa po ng aso, ganyan po kalaki.
Ilan tingin mo ganda?
Oo nga, tingnan ko nga.
Pati na mo, ganda po yan. Magti 3 months and a half pa lang po yan.
Pwede.
Gagawin ko po siyang breeder, opo.
3 months and a half.
Matangka, malaki yan pag lumaki itsura na yan.
Oo nga, ano.
Opo.
Parang hindi ganyan yung atin.
Iba nga yung sa atin kasi hindi naman tayo marunong.
Yung sa inyo po kasi, nakita ko yung kinukuhanan niyo po itlog. Production po eh. O,
Production lang yun.
Oh.
production lang po yun eh. Yung pinakamababa pong ano eh, oh.
Dapat magkaroon kami ng, dapat magkaroon kaming ganyan.
Paitlogin.
Pwede siguro paiklogin na lang, ano ang gagamitin ko yun.
Oo, paitlogin na lang po yun.
Hindi na tayo
Ibenta ko itlog na lang, ano.
Oo, benta niyo lang po yung itlog.
hindi na kami magpapapisa ng ganon.
Opo. Ito naman po, gagawin ko din breeder. Kabir po siya, anak ng kabir po.
Ano ba yung magandang pangkarne para mas malaki sa anong lahi kaya?
At kukuha po kami sa inyo.
Kabir po. Pag meat type po kasi, kabir.
Kaber.
At saka mohawk.
Oo.
Opo. Sa Rhode Island rin, maganda po yun. Kasi ang sa totoo lang po, dito po tayo sa <laughs> mainit po.
Mainit, mainit nga.
Ang luwang, oh.
Opo.
Magandang po yan, ano. Ang ko.
Ere po yung original na ano ng
La, follow me.
<laughs>
yung dalawang hen nandoon.
Ang tayo naman palang ano, eh, no?
Ano po, laki po ng rooster ko. Yan po yung original.
Dating may rooster pa kasi laki mo to.
Ayan o. Ayan o.
Ay, ako, nakalaki naman pa. Love lang ng rooster
Ang laki naman.
Ayan po.
na yan.
Opo.
Ilang kilo po kaya yan? Laki niya, ano?
5 kilos po yan.
Ano po ang lahi yan?
Colombia po siya.
Colombia. Ala pa kayo maibibigay sa kanya, yung mga tandang yan.
Nakabir. Ano po sir eh. Meron po doon eh trio, kaya isang buwan pa lang. Kaya naunahan po kayo, na sold out na eh.
Para magkaroon ako ng breeder.
Dapat pala pa kami nagpunta rito, eh.
Na maayos, oo.
Opo, meron po akong benta hindi ng mga mohawk. Nagpunta po yung... Kagabi nga po, napuyat po ako. Dalawang buyer yung pausap ko.
<clears throat>
Isa taga Brunei at saka yung ngayong kakaalis lang po.
Brunei, Talavera.
Brunei, ibang bansa po.
Ay, Brunei. Ay, Brunei.
Opo, pero yung farm po niya nasa Yung mag-aalaga po siya, din yung paalagaan niya sa Gapan.
Gapan, oo.
Sa Malimba.
Alam mo sir, hindi po kami matatandain. Kaya pag nagkamanok kami, lilista pa namin.
Lista natin.
<laughs> Hindi kami tatandain ang
Oo. <laughs>
Sir, mukhang
pangalan ng mga manok.
Opo.
kabisado lahat yun.
Ako naman po, hindi naman po ako 100% na memorize ko lahat.
Pag minsan sa tao lang, nakalimutan pa namin pangalan.
Kaya lang tinatandaan ko lang po yung ano. Ere po yung pinuntahan nila kanina na ayaw iwanan. Ayun po, mohawk line po ito. Tingnan niyo po, isang buwan pa lang po yan.
Mohawk line.
16 po yung babae, tatlo yung lalaki. Maganda po niyan. Ang benta.
Yung pinakita niyo mohawk lang, ganyan daw, no? Ganyan.
Opo, yung kapatid po ito, huling batch na po ito, wala na ako ibebenta. Ito po yung tatay.
Mohawk line.
Nasa exhibition show po eh, nasa Pasay, na kay Attorney Ramos.
Wala akong problema magkakapatid sila pag naglahi.
Wala pong problema yun kasi sa tinali nga po, may inbreeding kasi yung para winning line nila eh. Wala pong problema yon. Pero kalaunan po, magpapalit na kayo ng rooster. Oh, after 2 months, rooster kayo, magpalit kayo ng rooster.
Rooster lang, ano?
Okay, iba kayo, kumuha kayo ng ibang linyada ng Rhode Island Red, pero hindi kapatid niya.
Mo.
Pwede po, walang problema. Ako po, ayun, magkakapatid po yun.
Oh, kabisado niyo na po yun eh.
Matagal na po ba kayo nagmamanok?
Opo, nasabi ko. 20 years na po.
Ay, ang tagal na pala, ano, eh, kami, ito pa lang, eh, buwan pa
Opo.
Akala ko po maestro kayo.
lang.
Hindi po, nag-OFW po ako dati.
Sabi namin ni Love, siguro baka teacher si sir.
Ba't kilala kayo ni Sir ko, ano, sa may San Antonio? Ang pangalan nun?
Si Sir, ano, Sir Paul Mina, kaibigan ko po siya.
Ando kami, Sir Mina. Ah.
Oo, kasi po nagkaswapan din kami ng manok. Tapos bumili din po siya sa akin ng Jersey Giant, kaya po kami naging magkaibigan. Kasi kay Tongs TV din po. Doon po kami nagkakilala.
Opo, oo.
Pero nagpo-post din po ako, hindi pa po ako kakilala kami ni Tongs. Pinipictures niya ako, nagpo-post na po ako ng mga manok.
Opo.
Tsaka nagdadala po ako sa Cabanatuan, sa Gapan. Pero po, ano po, 6 na beses na.
Nakadalawang punta na dito si Tongs TV, ah. Ah, ano na ba?
Ay, hindi natin alam eh.
Opo, 6 na beses na po.
Lagi na nakikita.
6 na beses na po.
Ay, baka yung kano na ba nun?
Yung iba po kasi hindi niya pinipictures kasi bumibili po siya ng personal niya. Pero yung iba po, sa subscriber niya, binibili niya, pinipictures niya. Kaya po, 6 na beses na po siya nakapunta rito.
Ah, anim na ba nun? Ilan ba yung napapanood
Opo, 6 na beses na po.
Eh, madadala din tayo dito pag may bagong breed.
natin?
Opo.
Pero po, ano yan?
Eh, kailan lang yung huli? Napanood ko yung pumunta siya dito eh.
Iri po, eh, hindi ko po maano rin dahil mixed breed na po kasi iri eh. Opo.
Ay, huwag na po yan.
Opo, wag opo, sa pure na po
Sa pure mo nyo muna ako.
Yung pure na lang para ano.
kayo. Kasi po, mag-alaga po kayo, sabi ko nga po sa vlog ko, yung may quality na.
Oh, yung may quality na.
Opo.
At ayan, nabili na po natin kay Sir Wency. O love, ikaw na magsalita.
Ayan po, at nakabili na po tayo. Ito, si Sir, kakarga na. Ilang piraso, sir?
Bibilangin na natin ah. Ayan po ah, babae yan.
Sa murang presyo po yan. Ayan, bilangan natin, sir, yung
Murang-mura po yan, ayan.
2.
babae.
Ayan po, puro babae po yan.
Ano na to, Rod? Ano yan?
Rhode Island Mohawk Line po siya.
Rhode
Mohawk line, Mohawk line.
2, 4, 4, 6,
Island Mohawk Line.
6.
6,
Malalaki lang, malalaki.
6, ayan.
6, 8,
8,
At sana maparami namin kayo,
9, 10,
10.
ipamahagi namin kayo sa iba. Tama ba, sir?
12, 12, 14, 16, 16.
12.
Ayan, 16 po babae.
16.
Ayan, dito po yung babae.
16.
May lalaki.
Hello, Tongs TV. Andi dito kami kay Sir Wency.
Ah, yung po kaber, ano, kaber?
Hindi oh, yung tatlong mohawk pa na lalaki.
Ay, yung kala ko may kaber tayo, isa.
Apo.
May panungkit po pala kayo dyan, ah. 16 na Rhode Island.
Babae po. Babae po yan.
Rhode
Pero yung
Puro babae po to.
Island, Mohawk, Mohawk.
lalaki, tatlo. Ayan.
Mohawk line. Tama po ba?
18.
Mohawk. Tapos line.
Oh, mohawk line po.
Ay, Mohawk line.
Ilista mo na, baka naman tayo, baka buhok ko malagay mo.
Hindi ito. Rhode Island. Mohawk line. Ilang buwan na po siya, sir? Isang buwan?
Isang buwan po siya. Tingnan mo po lalaki, oh. Ayan, tatlo. 90 na po yan, ha.
Ilang buwan siya bago mangitlog?
6 months po siya.
Ay, 6 months. Oh, maghintay pa tayo ng 5 buwan.
6 to 7 months.
Eh, di mo muna hantayin, love.
Ang gagawin. <laughs> Para hindi tayo mainip.
Persehan natin paiklogin. Ayan po, ganyan po.
Ah.
Kami po ng aking love ay nagsusubok po mag-alaga at baka sakali maging business po namin.
Ha?
Ibi-business po namin yan.
Oh, ito po, free na lang po yung kabir na Colombia.
Wow, meron kami libre kay sir, naka-beer na Colombia.
Oh, ayan. Tapos bibigyan ko pa kayo ng isang rooster sa dali lang, sir, ha?
Libre din po yung rooster.
Opo.
Ay, naku, salamat naman, sir.
Ay, ay, ka na.
Ayan, lumabas na.
Di atin yan. Ka na maingay, anak.
Sa murang-murang presyo.
Murang mo eh, mura.
Ayan, nabagsakan na laki ng aking lab.
Ay, nasaktan po ba kayo?
Hindi.
Hindi po.
Hindi po, matibay yan.
Ayan, pinupugo ni sir ang manok. Hindi mahuli-huli. Ayan, huli na.
Ito, sir, ha?
Ayan, ano naman tawag dyan, sir?
Mohawk na ito.
Ay, Mohawk
Mohawk pa rin.
Tignan niyo po
line.
Puro mohawk yung
yung gusto ko pagmamahal ko po sa mga buyer ko po at kaibigan ko. Ang free po nila malaki na.
Ah, <laughs> ayan.
Okay, gusto ko po masulit yung kanilang biyahe.
Yung pong Rhode Island ko doon, anong breed kaya yan?
O, production po.
Ano? Hindi mohawk yan, ano?
Hindi po. Production po, nakikita ko po kasi. Production line lang po yon. Malakas po kumitlog yon.
Production.
Ito rin po, malakas din kumitlog din po ito.
Lakas niya umitlog eh, no?
Kaya maganda po ang ito ng katawan nito at saka mabilis lumaki.
Baka maging problema, ipit-ipit lang dito, ano kaya?
Hindi kaya maipit-ipit yan.
Yun nga po, eh, gusto nyo, ikahon natin eh.
Hindi, lagyan natin karton paikot.
Meron akong kahon ng sigarilyo doon. Ay, gusto lagyan natin ng kahon. Kaya meron kahon po ako doon.
Paikot, ano?
Ayusin na lang po natin.
Sa loob, mga itali.
Ayusin po namin.
Kaya pakihawak nga muna po ito. Kasama na muna po dito.
Tina, iuwi na po namin ang inyong manok.
May condition naman po ata yung loob nyo eh, no?
Hindi naman kaya bubuksan ng bintana.
Oh, buksan nyo na po yung bintana.
Nasa taas naman sila eh.
Oh.
Hindi po aircon yung likod niya eh.
Mas delikado dito.
Kaya mainit doon eh.
Mas delikado dito.
Gusto ba, dalawang kahon po o isa na lang? Dalawang kahon natin.
Maganda pa rin ang lagyan ng sir eh.
Oh, <laughs> kaya pala yung maganda eh.
May padala-dala pa ako ng kulungan eh.
Dala ka pa ng, padala-dala ka pa ng kulungan eh.
Nakaset na po kasi yan. Kaya lang, puro babae. Tatlo na lalaki.
Ayun, nakaipit na siya oh. Wala dito, susugi na.
Oo.
O dyan, walang ipit.
Kaya bibigyan ko kayo ng leg band dito sa rooster. Ano?
Ah.
Leg band. Kay Mr. and Mrs. Verde Guevara and Mr.
<laughs> Miranda.
Ayan.
Miranda.
Nakabili na po tayo ng pararaming manok.
Ay po, salamat.
Salamat po, Sir Wency.
Apo, maraming salamat din po sa inyo. God bless.
At uuwi na po kami para yung aming manok eh hindi ma-stress.
Opo, para hindi po ma-stress. Ingat po kayo sa biyahe, sir.
Bye-bye, baby.
Halina po, lakad na po.
Pupunta na po kami. Salamat po, sir. Okay na.
Okay.
Salamat po, sir.
Maraming po salamat, ma'am. Thank you very much po.
Thank you very much po. Thank you po. Bye-bye. Ayan po, pauwi na kami.